Ayan, welcome to my vlog. Ayan, ang inyong lingkod na si Liza Belarmino. Ayan, andito na naman tayo sa kabilang side, ano guys, naglalagay naman tayo dito ng Christmas light. Dito po yan sa kabila. Dahil kanto po tayo, kaya dalawa ang ano natin, side by side, chareng. <laughs> Ayan, ang ilalagay nga natin dyan, ang una ay kulay green. Ayan. At yan ay, ewan ko. Pero, hindi naman masyadong mahirap maglagay dyan kaysa kumpara mo doon sa mga puno. Apakahirap na maglagay at mas lalong mahirap magtanggal doon sa mga puno pag doon ka naglalagay. Kasi dati talaga doon ako naglalagay ng mga Christmas light. Ano, tapos yung ano niya, binabalot ko lang siya ng, tawag yan, yung parang pandikit ng kaldero, yung pindutan niya. Yun, kasi baka mabasa, di ba? Nandun yung pinakakuryente niya. Walang problema doon sa mga bumbilya niya kasi hindi naman pinapasok ng tubig yun. Pero mas maganda kung ilalagay mo sa labas, yung bibilhin mo yung ano, yung pang outdoor talaga na Christmas light. Kaya lang yung aking nabili, may pang outdoor doon eh. Hindi ko alam, di ko na matandaan kung alin doon. Kasi yan talaga mga luma na yan siya guys na Christmas light. Ayan ay tinatanggal ko siya tuwing ano, February or January, ganyan. January katapusan o mga kalagitnaan. Tinatanggal ko na yung mga yan. Kaya tumatagal talaga yung mga Christmas light ko kasi tinatanggal ko siya, hindi ko siya pinapabayaan dyan sa mga puno. Di ba? Tipid-tipid kay pobre man ta. Yun ang kailangan <laughs> natin. Kung ayaw mong mawala ng liwanag, charets. Yeah, Christmas light sa sunod na ano. Siyempre, hindi naman tayo lahat ng oras ay may pangbili. Kaya, ayan, kailangan natin silang tanggalin kasi pag pinabayaan mo yan doon, siyempre, unang-una, mayroon tayong kambing. <laughs> Kambing ng neighborhood, charot. Yung mga kambing nila na alagang mga salot. Kaya, di ba nga, nakwento ko na nga doon sa, ano, ewan ko anong video ko yun na talagang naputol siya, no, nasama sa ano, kasi nilagay ko nga din naman talaga doon sa mga halaman ko.
So, nasali siya pagngatngat ng puno, napagkamalan na, hindi napagkamalan, talagang nangatngat lang niya yun na hindi sinasadya.
Ano ba yun?
Ano kasi yun, yung, anong tawag doon? Yung solar, ayan.
Ano?
Solar na Christmas light. Binili lang namin yun last year. Or itong taon lang. Itong taon lang ata, bago mag-December. Ayan, nabili yata yun ng anak ko dalawa. Kasi sabi ko gusto kong i-try. Ayun, sumisindi pa naman yung isa. Yung isa walang klaro kasi pundido na yata yung battery. May battery pala yan. Di, tinignan ko kasi binuklat ko. Yung pala, may battery pala yan na kulay green. Wala, wala naman dito yan. Kasi yung mga battery dito kulay orange man.
Pabili.
Di ko alam kung ano.
Ano? Tubig na.
Gusto ko nga bilhan sana kasi hindi nga siya ma-charge ng maayos sa init.
Red!
Mag-charge man siya pero hindi magtagal.
Red!
Parang wala pang oras.
Tulog ka na naman, Red?
Napupundi na siya.
Saglit lang.
Ibang klaseng battery. Siguro mabibili yan through online lang.
Uminom ka ng gamot, kumain ka na ba?
Wala pa akong nakita kasi mga battery dito.
Sakit ang ulo mo kung hindi ka naman kumakain.
Eveready, King Ever, yung mga ganon. Mga anong size yun ng battery nila? Triple, double A o triple A? Yung medyo malaki, yung pang ano, pang remote ba yan? Yun, yung ganon kalaki. Eh, nung maglakaw, tinanong ko nga kung mayroon kang ganito. Kasi gusto ko palitan yun para magamit yung napapansin nyo. Nakikita nyo yun dun eh. Nakadikit sa may ding dyan. Dyan sa kulay blue na yan. Nagkumpol lang yun kasi pag init kasi dyan, nandiyan ko nilalagay yung init. Ay, init. Yung solar na yun. Pag tuwing hapon, mainit yan dyan eh. Sobrang init dyan kaya nakaka-charge siya dyan. Di ko na siya kailangang ilabas. Pero yung isa, good na goods naman yung isa na solar. Kaya yun, nagagamit ko siya. Pero hindi ko na nilabas. <laughs> Diyos ko, mira lang katam ko ngayong taon. Nilagay ko lang siya dito sa may tindahan. Hindi ko pa nga nabidyohan eh, yung mga solar na, ay, mga Christmas light na kinabit ko. Hindi ko pa siya nabidyohan. Busy man ta dere sa YT. Ayan. Eh, dapat nga isabay ko dito yun eh. Para, kasi karugtong lang naman dito yun. Dapat yun, sabay ko yung pag-video ko sa yung gabi. Yung makikita siya na nakailaw. Kaya lang, nagla-live naman na ako <laughs> pagdating ng gabi. Ayun. Diba? Ayan, diba ang tagal ko ikabit, oh. Ano na ba yung kinabit ko dyan? Ah, yung kulay dilaw na. Kulay dilaw na yung nilagay ko. Pangalawa. Dalawa ang nilagay ko dyan dati. Ang nilagay ko dyan dati, tatlong dilaw. Last ano, December. Ngayon naman ay yung dilaw ay nilagay ko sa harap ng tindahan. Kasi yung nilagay ko noon ay yung solar, dalawa na solar kasi 10 meters naman yun. Kaya kasya lang yung dalawa doon na solar. Ngayon, eh dati kasi hindi ko, kasi pagbili nung isa na yun, mahina na talaga yung ilaw niya. At ang bilis niyang mawala. Yung isa lang ang natirang tumagal-tagal. Tapos, hindi, parang hindi naman maganda kasi tingnan. Parang ang dilim, hindi siya maliwanag katulad ng dekuryenteng Christmas light. Ay, yung dekuryente as in talagang maliwanag. Ayun ang kinabit ko ngayon sa harap ng tindahan. Yun yung kinabit ko sa side na yun. At yung kabila, yung mga puno natin ay hindi na natin nilagyan. Nagbago ang isip ko. Nagbago ang isip ng mudra. Baka kasi masira na naman ang kambing. Kaya nanigurado na tayo. Dito na lang natin ikabit dyan. Dyan na yan, dyan na yan. <laughs> Ang mga puno natin ngayon ay walang liwanag at tayo'y kinatam. Ayan, dyan, madali lang, madali lang siya gawa ako ng pangkawit, kaya kawit-kawit lang ako dyan. Kaya lang medyo naano ako dyan dahil minsan, ayan o, nagkakaroon siya ng buhol. Kaya medyo natagalan ako dyan magkabit. Alam nyo guys, ito, siguro, mahilig lang ako talaga. Try ko kasi, nung kabataan ko kasi yan. Hindi ko yung nakikita sa amin eh. Wala naman ako nakikita ng Christmas light noon. Ang nakikita ko lang ay parol, di ba? Dati mahilig din ako gumawa ng parol dahil yung mama ko mahilig din gumawa ng parol, kaya madami kong nalalaman doon sa mama ko. Yung parol, lalo pag project ka sa school, ayun, nandyan yung mga project natin sa school. Dati, yung parol-parol, kailangan magdala ka. So, gagawa naman yun na ano naman yung mama ko magawa. Kaya ako naman nanonood, kaya nagtututunan ko rin yung mga pinagagawa niya. Ginawa ko rin dati dito. Nung wala pa tayo dito sa social media. <laughs> Wala tayong libangan. Kaya, ayun, nagagawa ko rin yung parol-parol, di ba? So, lumbitin-lumbitin ka dyan sa mga puno. Kasi wala naman tayong kakayanan bumili ng, anong tawag doon, yung parang parol din na nilalagay din sa, ano, sa puno, di ba? Yung may ilaw-ilaw na malalaki, oh, di ba? Parang bolang kristal, charing. Ano, di ba maganda tingnan pag may nakasabit-sabit pag Pasko dito sa ating mga halaman.
Yun nga lang, ngayong anong taon na ito ay ang aking mga puno ay wala na, no? Kahit yung malunggay na malaki, wala na. Yung santol ko, may santol ako dati, so nilagyan ko rin dati ng Christmas light yun, di ba? Ang sipag ko dati. Ngayon, hindi na. Ay, hindi, sipag pa rin naman ako, ah. Ayan, oh. <laughs> Masipag pa rin naman ako nagkakabit. Hindi talaga yan mawala tuwing parating ang Pasko, New Year. Ayan. Mayroon tayong pailaw sa ating tahanan. Kasi nga, nung kami, hindi nga namin naranasan yan. Kaya, ayan. Ngayon, kaya gusto ko maglagay talaga ng mga ganyan. Noon, wala eh. Sus, kahit sa kapitbahay, wala naman. Yun, sulo. Alam mo yung sulo? Yung liwanag pag nangaroling ka. <laughs> Yung pinaka, parang, ano, yung parang lampara mo, yun yung pinakadala mo liwanag doon sa daan. Sulo, gawa sa dahon ng niyog. <laughs> Sobrang liwanag yun. Hindi, meron din namang ano, yung bibitbitin mo siya, yung parang, may tawag dun eh. Petromax, Petromax ba yun? Yung mga dating ilaw na gawa-gawa mo bukod dun sa flashlight. Hindi flashlight, yung Petromax na tawag. Yung pag binitbit mo yung isang buong Petromax, ay lahat kayo ay maliwanagan, di ba? Maganda, maganda yun. Pero parang wala na ako nakikita ngayon dito sa, so, syempre, social dito. <laughs> Pang probinsya lang yun. Kaya maganda yun pag dinala mo doon sa ilog, manguha ka ng isda. Isda at saka yung isda ba o ano, palaka. Yan, sobrang liwanag yun. Pero ma-distract naman yung palaka. Kung palaka ang sadya mo, flashlight ang dala mo. Kasi yun lang ang, isa lang ang tututukan mo, hindi lahat. Mabulabog pag sobrang liwanag yung dala mo. <clears throat> Kaya yun. Mahilig kami sa ano, yun lang nakikita kong mga liwanag-liwanag, mga dala-dala, pailaw-ilaw, yan, mga ganyan lang. Kasi wala yan, mga ganyan. Wala, pag sayawan dati, walang kuryente, yun din gamit, yung, ano ba, Petromax ba tawag doon? Basta yung liwanag na ang laki, yung liwanagan lahat. Yun ang ano doon. Tapos, ayan. Pag nag-ano, punta ka sa mga sayawan, yan, yan ang dala. Yun ang mga gamit na liwanag sa daan. At saka yung sulo, yung langkay, yung dahon ng niyog na, yung ano na, laya na ba? Yung patay na, kulay brown na siya. Yun, tapos ano mo yun, itatali mo siya, no, gawin mo pahaba. Siyempre, nagkalat naman yun, kaya ayusin mo, tali-talian mo, tali mo rin doon yung pinakadahon lang din. Ikot-ikot mo yan, sus, grabe liwanag ay.
Ang daan. <laughs> Kala mo may <laughs> lugso. <laughs> Yan, ganun ang ano sa probinsya. Ayan, si Lisa, oh, nagtali-tali na pala siya dyan. Malapit na matapos yung ating video. Ayan, no, di ba? Makukuhanan niyo ako ng base sa aking mga kwento rito sa aking mga video. <laughs> Na gala, gala, no? Gala ang inyong lingkod. Hindi kasi nung dalaga ko, guys, yan ay pag may sayawan, pag pumayag lang talaga yung ama ko, sigurado nandun ako. Pero pag hindi yun pumayag, wala. Nagtanggong siya sa bahay. Kaya lang, hindi pwedeng di siya pumayag dahil meron akong, ano, tawag dito, <laughs> mayroong parang yung tagapaalam sa kanya, di ba? Yung inaanak lang din naman niya yun. Pag yun nag-aya, o punta sa sayawan, ay sus, ako bahala sa kay Papa. Ang Papa, syempre, inaanak siya kaya Papa. Eh, yun ay binata. Eh, di lang naman kami, marami kami magpupunta sa sayawan. Kaya yun, siyempre may dala kang mga liwanag sa daan. Hindi pwedeng wala dahil sobrang dilim, no? Kaya yun ang naranasan ko noon. Wala akong nakikitang mga Christmas light. Yung liwanag sa mga puno-puno na isabit-sabit, di ba? Kasi as in probinsya nga naman. So, nung dumayo ako dito sa Maynila, ayun, dito ko nakikita ang mga liwanag. <laughs> Liwanag, ang ganda tingnan, ignorante pa. Di ba? Ignorante from probinsya na. <laughs> Probinsya, probinsya. Kapulot sa kangkungan. Di ba? Ganon ang ano natin. Pag nadayo ka na ng city, madami ka nang malalaman. Yung hindi mo alam noon, ayan, pag dumayo ka, ayan, malalaman mo na. Ang dami mo nang alam. Ayan, thank you for watching, guys.